Mukhang gumaganda. Sana po ano, ating, ayan oh. Tingnan nyo. Yung ating, ang ganda po kasi inano natin to, na naalala nyo, linagyan ko po ito ng, in-spray ko to ng, uy, ayan, magandang buhay. Makulimlim ang panahon mga ka-farmer. At silipin natin ang ating mga orchids. Mukhang hindi tayo mag i-spray ngayon, pero parang tuyo pa din oh. Mahina po yung ulan. Halo, tuyo pa rin. Siyempre hindi naman po ganun natatamaan ng ano, di ba? Grabe naman ang ugat nito. Fantastic ang ugat nito ah. Oh. Ano nang hinihintay mo? Maglabas ka na. Ayun. <laughs> Ayan mga ka-farmer ha. Kita nyo naman may spike siya. So very good. May spike. May spike siya. Palabas na din siguro ito ah. Oh, lalabas na din yan. Ang galing ah. Tayo natutuwa. Ang ganda nito talaga. The best. Mga ka-farmer oh. Wow. Ang ganda. Solid ah. Nagano na po ito. Ito po ay nag fungicide na. Kapag fungicide na po tayo. Kaya next ano naman ang fungicide natin. Next week na naman yan. Basta weekly. Nakita ko, nabasa ko. Weekly daw fungicide. So ayan, umaambon-ambon. Dami pong bunga ng mabolo. Ba, maganda din pala itong bulaklak nito ah. Tinatawag silang green mga farmer. Oh, beautiful yung dendro. Ganda. Kulay green, pero yellow pa din. Green, tuyo oh. Tuyo, mukhang kailangan ko atang sprayhan ah. Silipin natin yung ating mga halaman. Kahit umuulan-ulan yan. Ito, dinidilig ko pa. Ano, bubungkalin nga natin tong ating Aviarc. Sakit ang mga sili ngayon. Actually, merong ini-spray dyan eh. Anti-lapnos. Oh, wala na tayong magagawa dyan. At least napakinabangan na natin. Fungicide.
So, actually, hindi pa po umuulan ng malakas. Puro ganyan-ganyan lang. Ambon-ambon lang po tayo. Bagay, nabunuhan na natin to, no? Nabunuhan na po natin yung talbos ng kamote. Inaagapan ko, favorite natin yan eh. Pwede rin tayo maggisa ng kangkong mamaya. Dahil ito na, fertilizer na din. Gumaganda. Sana po ano, ating, ayan oh. Tingnan nyo. Yung ating, matagal lang. Medyo matagal. Uy, ang bok choy gumaganda. Gumaganda. Ang pangit lang ay ang itong ating ano, hindi ko na din in-sprayan to. Ayan oh, meron din oh. Kalaban natin ngayon, ayan oh. Ano ba tong lintik na ito? Para siyang puti na peste ba? Insekto? Para siyang powder na ano. Insekto din siguro yan. As usual. <laughs> Maganda ang ating mustasa. As usual. Ayan. Pero paano-anuhin pa natin yan. Pakapal-kapalin pa. Ito, medyo pinipitik-pitikan po ito para naman mapakinabangan natin. Oh, ayan na yung ating mga kangkong. Ang ginagawa ko naman ngayon, pag nagkumuha akong ganyan, inaano ko na para madaganan na sila ng lupa. Kasi pansin ko sa kangkong, ganon din ang gagawin natin. Kaya ganyan na din po, hindi ko na inano, pagtubo nila, tatabunan ulit din natin sa kabila. Ito hindi ko na in-spray, tingnan mo naman. Wow, look at that, di ba? Ayan po ang mangyayari sa inyong pechay, bok choy na hindi nyo na. Ay grabe, oh. Tingnan nyo, may mga sapot-sapot pa yung uod. Yan. Yan ang mangyayari sa inyo. Ito, ganyan din yan. Ganyan din yan. Kuhanin ko na kaya ito, i-harvest ko na. At mag-stir fry tayo mamaya para mapakinabangan <laughs> natin. Ito ang inaalala ko, parang gusto ko pong anuhin to. Tawag dito. Gusto kong bungkalin ng maayos. At hindi ako satisfied eh. Tingnan niyo naman ang kulay oh. Hindi maganda.
Tingnan natin yung mga maliliit. Parang sunog siya. Ito na, yung mga mustasa natin. Tapos ito yung tambak kahapon, dumating. So sabi ni Papa Yam sana nagre-request pa siya, kaya lang inulan daw po kahapon yung, tingnan nyo talagang ano lang, ano, nakaw lang talaga. Panakaw lang po ang sandali na kumbaga makapasok daw po dun sa quarry. Ngayon, itong ano, wala na naman, hindi na naman daw pumapasok. So inulan na naman. Ganun po ang problema ngayon tag-ulan. Tapos sabi ko, ito mukhang ito hindi natin itataniman kasi dump site po ito. Ito magiging dump site. Tatambakan to eh. 'Di ba? So magiging dump site po 'yan. Tapos ang tanim natin dito na muna siguro. Ang problema, ayun no, may duhat tayo doon. Doon siguro ang tanim. Eh, may langka tayo. O pwede dito. Ay, hindi naman maapektuhan yung ano. Ayan na yung ulan. Pero masarap yan. Masarap po magpa ulan-ulan. Dito maglatapon pa uli sila. Hindi naman na disgrasya. Ayo kayong kongkong. Pag naglalagay ng fertilizer, huwag masyadong malapit. Nakabahan ako eh. Baka mamatay eh. Masyadong malapit. Mahirap po pag masyadong malapit. Ayun oh, malaki na din yung nilipat nila doon oh. Sayang nga eh. Sayang. Ayan ay ulan. Ay. Sabi ko pa naman iikot ako. Tumila yung ulan. Ayan, ayusin ko sana to eh. Kasi oh, tingnan nyo, matataas na. Kailangan ng alam niyo na, matabunan ng kaunti yung, uy. Ayan, kaya lang malakas po ang ulan. Lumalakas ang ulan. Lilinisin ko sana to eh. Ayan. Malakas ang ulan. Ayan. Wala naman tayong ibang libangan, di ba? Lang, libangan natin. Natanong na nga ako ni Ate Lita, kailan ang balik mo dito? Sa Masinloc daw. Sabi ko, te, uubusin ko pa yung aking ano, napakarami pang isda. Oo, natabunan pa nila yung barakuda. Luluto sana namin ngayon. Natabunan yung barakuda. Nakalimutan kong ibili na ilabas na kasi yung tuna. Ayun, ano na naman. Pero kukunin namin yun, hugutin namin at kailangan pong lutuin na din. Isigang natin yon. Pwede natin luto sa tausi, iba-ibang klaseng luto. Ayan o. Sana maano yung May ulan. Ah. <laughs> Lalagay sila ng net. Dalawa lang. Walang nga pumasok. Ayan. Huh. Ay. Ayan o. Kahapon, di na naman tayo nakapagpatuloy ng vlog dahil pagbalik ko po ng hapon, grabe yung ulan. Ang lakas po ng ulan. So, wala tayo nagawa. Sabi ko tutuloy ko na lang yung vlog ngayong araw. Tingnan nyo oh. Hindi din po kagandahan yung mga gumaganda talaga yung ating sibuyas ah. Harvest ako ngayon ng ano sana. Harvest ako ng tawag dito. Yung ito, bok choy, kasi tinitira na po ng mga kaibigan nating ano eh, uod. Ayan na, ang ganda na oh. Maganda na naman yung kangkong. Ilang ano na naman yan. Solid na naman yan. Ah, hindi ko nalagyan doon oh. Kasi hindi ko nakikita ano. Pero marami na po yan. Kapal yan. Oh, kabilis ng uod. Kailangan ng harvestin talaga. Harvestin. Sayang to, may makukuha pa tayo dito. Kahit stir fry lang. Oh. Eto, obserbahan natin. Pagka hindi po gumanda at pangit pa rin ang mga lumabas na mga tinanim nating bago, eh, bubungkalin natin to at kumbaga re-refresh natin yung lupa. Ibig sabihin eh pangit. Babalik rin natin yan. Eto, gumaganda na. Kahapon sana, aanuhin ko to eh. Aayusin ko. Problema, marangkada naman na yung ulan. Marangkada na yung ulan. Sayang, sabi ko. Wala tuloy tayong vlog kahapon sa kabila. Ano ba to? Ano to? Antayin lang natin to. Mga ilang ano lang. 2 weeks harvest na naman tayo nito. Bilis lang po ito.
Harvest. Di ko nga alam kung ano itatanim ko dun sa ano, kung bok choy ba uli or hahayaan na natin na mustasa na lang naman uli ang itanim natin. Kasi kung para sa akin, maganda din naman yung bok choy. Kaya lang, tingnan nyo naman po kung gaano ka ano sa uod ano. Kaya lang marami naman na tayong mustasa. Mas healthy kasi yung mustasa kasi hindi tayo gaanong ano mag insecticide. Yan. Shoutout pala kay Tita Leticia. Si Tita Leticia po ay siya na po ang nagmamay-ari ng mga ano, ng mga miracle fruit natin. Sa kanya na po lahat yon kasi kailangan po ni Tita Let yung miracle fruit. Kailangan niya po. So sa kanya na sabi ko, Tita, yours na lahat yon. <laughs> Ayan. At, paturo na lang po kayo. Baka hindi nyo po alam anuhin iluto yon. Iluluto po kasi yun eh. Miracle talaga eh. Miracle talaga yan. Talaga pong napakaganda nga daw niyan sa ano katawan. Kaya health. Ayan. Tingnan nyo, kailangan talagang tabunan, oh, haba. Pag hindi yan natabunan, pangit po, hindi yan gaganda. Kaya lang, yun nga, sabi ko, hindi po buhaghag yung lupa. Hindi buhaghag yung lupa. Kailangan tutukan talaga ng maayos din para maganda yung ating mustasa. Maganda dito, hindi gaanong kailangan anuhin sa insekto. Mga insekto. Takot dito ang insekto. Hindi naman takot. Parang sabi nga eh, it's not my favorite. <laughs> Sabi ng bayaw kong Francie. <laughs> It's okay ah. It's not my favorite. <laughs> Ito kay Frank. Pagka yung kagaya ng bagoong, syempre mga ka-farmer ay talagang iba naman ang bagoong. It's okay. It's not my favorite, sabi niya. Ayan. Ito. Kailangan ba nating maglipat? Mga nahulog yan eh. Pero dyan ka na. Bahala ka na dyan. So ito po yung gagawin ko nga dapat kahapon. Alam mo gagawin natin dito? Pwede tayong pwede ka naman yung fish amino, syempre, tuloy-tuloy po yung fish amino natin. Tapos Tuloy-tuloy ang fish amino. Tapos pwede tayong maglagay ng kaunti pang pataba. So unahin ko muna to. Tapusin ko lang po ito. At marami akong activity ngayon eh. Marami tayong activity. Yung orchids pa. Yan, ayusin ko lang. Ay, ayan na. Ano na to? Paganda na po. Magaganda na to. So, natabunan na natin yung mga nakaangat na ugat. At okay na yan. Paano na yan? Pakapal na yan. Pakapal na po siya. Ito, inabot na ng ulan. Yan o. Medyo ulan na yung nag-ano sa kanya. Tabon ba? Yun naman ang purpose natin. Medyo makapal nga yung iba. Pero okay lang. Tanggal natin yung mga damo. Tanggal din natin yung mga damo. Medyo makapal. Ito pwede natin lipatan to. Yan. Ganyan. Magandang maglipat ngayon. Alam niyo kung bakit? Hindi gaanong mainit. So, makakagalaw yung ugat. At the same time, hindi sila masyadong... Yan kasi ang problema pag nag-transplant ka. Pagka nadali ng araw, wala na. Mamamatay lang. Kaya ayoko po. As much as possible, yung mga tinatanim natin na mustasa at pechay, bok choy, ayoko po ng tinatransplant din kasi pag unabot ng init, wala din eh. Ang hirap. Wala naman tayong shade. So ayan, okay na yan. Ganda. Ang ganda po kasi inano natin to, na naalala nyo, linagyan ko po ito ng in-spray ko to ng ang pinandilig natin, calcium nitrate. Pwede pa nating segundahan to ng calcium nitrate para mas maganda. So ito, ganun din ang ginawa ko, kaya lang parang duda po ako dun sa naging lupa natin dito dahil marami pong fresh na carabao manure ang nailagay. Kaya duda ako. Pero ito, okay na yung ating mustasa. Tapos mag-harvest tayo ng eto. Ayan o, papalitan na po natin. Matira na natin kay Kongkong to. Tapos tingnan niyo po yung mga pechay natin dito. Gumaganda-ganda na rin naman. Oh, meron na rin po tayo makukuha dyan kung gugustuhin. At yun nga lang, manipis.
Unlike dito. Yan o. Ayan, kailangan mabilis din yung mata ninyo. Tanggalin yung mga hindi ka nais-nais. Pero pwede na po tayo kumuha dito. Sinigang sa miso. Ulam ngayon. Sabi ko, labas yung malaking isda. Ito yung ating Korean. Bibigyan natin ng isa pang pagkakataon tong Korean na ito. Tingnan natin kung makakapagpalaki tayo. Korean radish. Pero kung hindi, ako naman ay masaya doon sa naging resulta ng ating pachamba lang yun ha. Mga ka-farmer, yung ating radish na yun, di ba? Pachamba pa lang yun. Eh, okay naman. So, parang mabagal siya compare po doon sa local radish natin, yung Speedy. Kaya pala Speedy ang tawag eh. Talagang napakabilis ng harvest. So, baka yun na din lang pong i-ano natin. Pero ito muna, for the meantime, ay pagbigyan muna natin to si Korean. Tapos sa Speedy ang susunod natin. Oh, maganda naman. Ito yung ating ano. Ganda kasi dito, tingnan nyo, pangit. Tsaka kung sa stage po nito, dapat may ano na eh, may laman na eh. Pero dahil nga sabi ko baka na sa araw din, di ba? Hindi siya naarawan gaano, kaya ganon. Kaya hinayaan na po natin yun doon sa kabila. Tingnan natin. Kasi parang baka meron din, di ba? We'll see. We will see. Yan. So ayan, marami pong salamat at dinugtungan ko lang yung ating video at i-ano na rin natin. Uy, tingnan niyo yung mga isda na andito na din po, namamasyal na rin yung mga red tilapia. Sana ay oh, ayan. Ayan na po. Oh. Ating red tilapia. Pero pagkakain, pupunta po sila doon para kumain din. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.